Five questions na kailangan sagutin within 20 seconds. Kung hindi ka sigurado, pwede tayo mag-pass at babalikan natin siya. Alright? Dapat yung combined scores nyo ay at least 200 para makuha natin ang jackpot. Magsisimula lang naman ang timer pagkatapos ko basahin ang unang tanong. 20 seconds, please. Good luck. On a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano kalakas ang pang-amoy mo sa mga bading? Go.
8.
Anong month unang naglalagay ng Christmas decor?
September.
School subject na maraming memorization.
English.
Hihinto sa pag-iyak ang bata pag binigyan mo siya ng name something na inilalagay sa buhok.
Candy. Jill.
Galing, galing, galing! Grabe naman yon. Miss Katrina, tignan po natin ilang puntos na nakuha ninyo. Scale of 1 to 10. Gaano kalakas ang pangamoy mo sa mga bading? Ang sabi mo, 8. Ang sabi ng survey ay 15 points. Meron. Anong month unang naglalagay ng Christmas decor? Sabi niyo, September. Survey says? <laughs> Medyo maaga-aga.
Merry Christmas!
School subject na maraming memorization. Ang sabi niyo, English. Survey says? Aba, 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 aba. <laughs> Hihinto sa pag-iyak ang bata pag binigyan niyo ng candy. Sabi ng survey natin ay, iyon, no? <laughs> Name something na inilalagay sa buhok. Sabi niyo, gel. Survey. Boom! 143. 143. Oh my God. Miss Katrina, thank you very much. Let's welcome back Amor. Ready, ready?
Yes.
Ready? Oh.
Ngayon na lang ulit ako kinabahan ng ganito. <laughs> Oh my God.
Kayang-kaya mo yan. Si Katrina, eh, may kinalaman yung nakuha niyang score sa pangalan mo. 143 points.
Wow!
Amor, sakto, 143. It means that you just need 57 points to reach 200. Kayang-kaya mo yan.
Whew.
Alright? Alright, give me 25 seconds on the clock, please. At this point, makikita na ng mga viewers sa bahay ang sagot ni Katrina. On a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano kalakas ang pang-amoy mo sa mga bading? Go.
9.
Anong month unang naglalagay ng Christmas decor?
September. October.
School subject na maraming memorization.
Math.
Hihinto sa pag-iyak ang bata pag bibigyan mo siya ng blank.
Candy. Laruan.
Name something na inilalagay sa buhok.
Ponytail.
Miss Amor, magkakaalaman na. 57, that's all we need. On a scale of 1 to 10, gaano kalakas ang pang-amoy mo sa mga bading? Ang sabi mo, 9. Ang sabi ng survey natin dyan ay, 9 din.
9 din.
Ang top answer dito ay 10. 10 ang top answer natin dito.
Wow!
Hihinto sa pag-iyak ang bata pag binigyan mo siya ng blank. Ang sabi mo, laruan. Ang sabi ng survey natin ay 16 points.
Yes.
Obviously, candy ang top answer nakuha mo. Yan yung top answer.
Konti na lang. <laughs>
School subject na maraming memorization, ang sabi mo, mathematics. Hindi yan ang top answer. Pero ang makukuha mong puntos dyan ay 25.
Yes! Ilan na?
Ang top answer ay English. Nakuha mo rin. 7 to go. Anong month unang naglalagay ng Christmas decor? Ang sabi mo, sa October. Ang tanong, may bibigay kaya na sagot mo na October ang 7 points na kailangan nyo? Or for 200,000 pesos, survey says, yes! Ooh. Ooh. <laughs> At yung sagot niya na name something na nilalagay sa buhok, sagot niyang ponytail, yun din ang top answer. Yun din ang top answer.
Actually, kakampi ka naman talaga namin.
<laughs> Alam
Kabalita namin to eh.
niyo, sa totoo lang, isang bubong lang naman tayong lahat eh. So lahat tayo panalo, lahat tayo panalo. Anyway, congratulations, the Weathercasters. You have won a total of 200,000 pesos. Wow. 20,000 pesos will go to your chosen charitable institution. Ano ba yung napili ninyo?
Pause.
Yes. Pause. All right, it's gonna be pause.
Pause.